Hello guys, good morning. Good morning, magandang umaga sa atin lahat. Luzon, Visayas, Mindanao. Shout out po sa lahat po ng ating mga ka-sport. Good morning. Sa araw na to, guys, sa araw ng Martes. Kanina kasi malakas pa rin ang ulan. Umulan pa rin kasi kanina, yung madaling araw na yata, na ano ko lang, humahangin kasi yung nandito na basang-basa pa yun dito sa ano, oh, dito sa ibaba ng ano. Yan, mas ano na to, kumbaga nakailang ano na ang ating tinitiis, nakailang buwan, wala tayong naramdaman na ulan ngayon. Parang ano lang to, guys, kumbaga magpaparamdam na na tag-ulan na ngayon. Kasi nakikita naman natin na tuwing gabi may ulan na. Nung isang araw ay tuloy-tuloy na ulan. Maghapon, magdamag yata nung gabi. Pero hindi naman malakas, ano lang yun, guys. Pero pag napapanood ko sa ano, meron pa rin na ano na sa balita na yung umaangat pa yung tubig. Pero dito naman sa atin, guys, sa Baseco, eh, wala naman. Okay rin naman. Eh, tingnan, no. Okay rin naman na ano ng ano dito, hindi naman siya nagbabaha kasi hindi naman kalakasan. Pero nakita na lang natin, guys, ay humahangin kaninang umaga, mahangin pa rin. At tapos may ulan ng konti ang kanyang nadadala. Sa bahagi nito, guys, sa ating kalangitan ngayon, medyo maliwalas na, maliwanag na, no. Oh, ayan na siya, oh. Pero hindi pa naman gaano mano sa liwanag. Kumbaga, may mga ulap-ulap pa rin, hindi katulad yung dati na wala talagang kaulap-ulap yan. Ngayon, nakikita na natin naman ano ng araw, no? Sumisinag na, guys. Ito lang po yung kabahayan natin dito sa Baseco ay tuwang-tuwa na naman siya kasi naka-ano naman siya sa init. Kumbaga, yung mga tao dito nakabawas naman sa init kasi grabe kainit nung, guys, minsan nasusunugan na. Ngayon, guys, wala na. Tingnan sa baba natin, guys. Yan po ang ating nasa ibaba. Pero ito, guys, oh, tingnan nyo lang, oh. Kasi mahangin kanina, eh. Tingnan nila yung mga puno, ano, ng halaman, oh. Lumundo dito sa kabila dahil sa naano po siya ng hangin. Ganun lang po yun, guys.
Okay, maraming salamat po sa inyo lahat. Magandang umaga. Ito lang po ang bago nating update. Maghanda-handa na tayo sa ano, yung mga bubong ayos natin kasi araw na ng tag-ulan siguro. Hanggang dito muna tayo. Bye-bye na.